Mag-update tayo. So, tapos na kami. Hindi natin nadala yung ano natin, yung camera
Isang sikat na Pinay celebrity na may malakas na sex appeal at isa sa mga hinahangaan ngayon na isa sa mga artista ng Viva Max. Kung hilig mo ang mga ganitong klase mga video ay pakipindot ng subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod pang mga video. Kaya simulan na natin. Si ROBILYN GUINTO ang most daring sa sexy star ng Viva Max sa Virgin Forest na idinirect ni Brillante Mendoza. Si ROBILYN GUINTO ay pinanganak ng January 9 sa lungsod ng Maynila. Nagtapos siya sa Our Lady of Fatima University ng Bachelor of Science in Tourism Management. Si ROBILYN GUINTO aka Madam Bibi ay isang sikat na artista, model, vlogger at social media influencer mula dito sa Pilipinas. Nakilala siya sa kanyang pelikulang Adarna Gang, Ex-Deal 2, 2022, Boy Bastos 2022 at Siklo 2022. Meron siyang malaking fanbase sa mga social media platform tulad ng Facebook, TikTok, YouTube at Instagram. At aktibong ibinabahagi niya ang kanyang lifestyle, fashion, travel vlogs, dancing video, comedy at lip sync na video, at kaakit-akit at maiinit na mga larawan na video sa mga platform. Sinimulan ni ROBILYN GUINTO ang kanyang karera bilang isang social media influencer. Meron siyang milyon-milyong tagahanga at tagasunod sa social network site. Meron siyang 4.7M sa Facebook, 988K followers sa TikTok, 444K sa Instagram, at 215 sa YouTube, at libo-libong followers sa iba't ibang mga platform. Matapos makakuha ng napakalaking tagahanga at tagasunod sa mga social networking platform, nagbida siya sa mga pelikulang Pilipino tulad ng Adarna Gang, Ex-Deal, Boy Bastos at Siklo. At iyan ang maiksing kwento kay ROBILYN GUINTO. Kung nagustuhan ng aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.